Ito po yung mga lineman. Mga contractor to. Ito, contractor ng Meralco. Mga lineman. Ganyan kahirap po ang buhay ng maging isang lineman. Ayan po. Lima po sila, oh, nasa taas. Ayan po, ganyan po kalalakas ang loob niya umakyat sa taas. Pag ito po naging magnanakaw, magagaling po magnanakaw to. Eh, matataas po naakyat eh. Kung meron pong naghahanap sa ibang bansa na ano, magagaling umakyat, ito. Oh. Ayan po, oh, mga contractor po ng Meralco yan. Ang kapalit po niya, buhay pag nahulog.
Para, Paul. Magandang umaga, kape. Sige na. Kahit sampay. Kahit sampay.
Ayan, ganyan kahirap ang buhay. Oh. Kumita ng pera.
Meron yan.
Like, share, and subscribe.